Kuya Shane, paano ba mapapatagal ang buhay ng isang kotse?
Hmm. Well, kailangan mong i-maintenance yan and gamitin mo ng tama para mapatagal ang buhay ng kotse.
Pero gaya sa amin ng mga new car owners, kasi hindi pa kami masyadong familiar, ano kaya yung pwede nating mga tips dun sa mga nanonood? Kasi nung nakaraan, bumili sila ng bagong kotse dun sa nakaraang episode natin.
Mhm.
Ngayon, paano naman kaya nila mapapatagal?
Ayan, syempre yung tamang paggamit talaga at yung proper maintenance. At ngayon, i-explain ni Ate Ann yung mga tips, no? Paano mapapatagal. Syempre, hard-earned money natin yan and gusto natin na magtagal yung ating sasakyan. So ano ba yung mga tip na pwede mong ibigay para sa mga new car owner dyan?
So, meron akong mga ilang hinandang tip dito. So, ang first tip natin is huwag nating kakalimutan yung maintenance ng sasakyan.
Mm-hmm. Maintenance, no? So yan na yung ano, yung P M S na tinatawag, tama?
Tama, Kuya Shane.
Mm-hmm. So, uh, normally pag bago yung kotse naman, meron naman talagang, uh, naka-schedule yan na maintenance. Pero ito yung reminder ko, no, sa mga new car owner dyan, especially kung brand new. Yung first P M S niya, tsaka yung second P M S niya, normally yung first one thousand P M S and yung five thousand kilometers, wag na wag ninyong i-skip yun. Kasi yun yung pinaka-importanteng P M S ng kotse. Kasi doon makikita kung may mga factory defect, like may mga tagas, kung may meron mang hindi nahigpitan na bolt, or doon din makikita kung okay na okay ba talaga yung binili ninyong kotse.
Pero pag bago yung sasakyan, Kuya Shane, totoo ba na dapat bini-break in?
Ah, okay. Yung with regards do sa break-in, meron kasing dalawang klase ng break-in eh. Meron yung tinatawag na soft break-in at yung hard break-in. Pero normally, ang ginagawa talaga sa mga, sabihin natin, pangmatagalang kotse, eh yung soft break-in. Ang idea kasi dun sa soft break-in, ah, ako ah, I suggest, kumbaga sa first one thousand kilometers ng kotse, eh wala munang hard acceleration o as much as possible, below two thousand R P M lang muna.
So, hinay-hinay lang.
Yes, kasi ang idea doon para yung mga bearing o yung mga piston mag-set ng mabuti para siguradong maganda yung pagkakaset niya na hindi sila nagkakaskasan ng sobrang tindi.
Mm.
Kumbaga ang idea doon para maganda o smooth na smooth yung, ah, bakal sa bakal ng mga ano sa engine.
Pero yung idea na binigay mo ngayon sa ating tip number one are, ay para dun sa mga new car owner or brand new.
Oo, brand new na kotse.
Paano naman kapag second hand o kaya first time nila nakuha yung second hand car nila? Ano yung first na hin- na maipapayo mo sa kanila with regards to the maintenance?
Okay. Kung sakali, ano, kung may amount naman kayo, ang pinaka-suggestion ko pag second hand yung kotse tas kakukuha pa lang natin, kasi hindi naman natin alam kung na properly maintain siya, no? So kung maaari, hanggat kaya, kung kaya talaga, lahat ng liquid palit.
Kumbaga from the coolant, engine oil, transmission oil, brake fluid, basta yung lahat ng possible na pa- mapapalitan ninyong liquid, palitan ninyo para i- siguradong-siguradong wala kayong magiging problema sa liquid. So yun yung masasuggest ko doon sa mga bumili ng second hand.
Ah, okay. So, kasi kapag first, ah, brand new car mo, meron kang sinusunod dyan na parang booklet.
Mhm. Yes.
So, sa kanila naman, sa mga second car owner, um, ano yung mapapayo mong kilometer, kailan dapat yung check-up? Kasi sa pag brand new, at least may guide ka eh. For those second car new, second car, second hand.
Second hand, oo. Well, ang ano ko dyan, kung sakali ano, kung ano yung standard pa rin nung kasa, kahit sa labas na kayo nagpapa-P M S, kung hindi man sa kasa, kasi sa ka-, kahit sa kasa, kahit bumili kayo ng second hand, pag dinala nyo dun, may sinusunod pa rin naman silang P M S eh. Pero halimbawa, ah, sa labas na, no, ah, ako, ang suggestion ko dyan, pwede kayong mag-research. O, halimbawa, yun, papunta kayo sa mga group niyan, then, yun, magtanong-tanong kayo kung ano ba yung mga properly na pang-maintenance yan. Although, pag pumunta kayo sa mga trusted din na mga kasa o repair shop, eh meron din naman silang P M S na guidelines na sinusunod din nila. So, pwede rin nyo rin sundin yun. Pero kung ako ang tatanungin, ano, mag-research muna kayo. Kasi may mga, sabihin natin, may mga interval talaga yung pagpapalit ng normally mga fluid, kung ano man yung mga component. So, mas okay na alam ninyo kung kailan siya pinapalitan. Kahit sabihin nyo second hand car owner lang kayo niyan.
Oh, so ayun guys ha, based sa first tip natin, okay na gumastos tayo ng maintenance kesa masira yung transmission or yung mismo makina ng mga sasakyan natin.
Yes, agree ako dyan.
Gaya ng payo ni Kuya Shane.
Kasi ano yan eh, um, mas mahal masiraan sa kalsada. Kasi syempre, matutowing ka. Iba rin yung labor cost o yung mechanic cost pag sa labas ka ni-rescue. And aside dun sa hassle pa, no, at may mga pagkakataon pa dahil nga sa labas ginawa, eh, syempre mahirap maghanap ng parts. Minsan nagkakaroon ng parang modification na ang ending mas mahirap gawin yung sasakyan pag sakaling na-modify yung kotse.
So yun nga.
Aha.
Ah, tandaan nyo, prevention is always better than repair sa ating mga kapap dyan and kamams na merong mga cars, no?
Tama yun.
So, we proceed to our tip number two, Kuya Shane.
Mhm. Okay.
So, ang tip number two ko, lagi nating linisin inside and out ng kotse. Tama ba yon, Kuya Shane?
<laughs> Siye oo, tama yan ano, all
Pero mukhang hindi ka magaling sa paglilinis, no?
<laughs> Actually, medyo hindi yata para sa akin yung tip na yan ano. Pero siguro ano, ayun, mas maganda siyempre malinis lagi yung kotse, walang amoy. Ako personally, hindi ako naglalagay ng perfume or pala pabango sa loob ng kotse ko. Uling-uling lang tsaka humidifier, okey na ako dun.
Eh, yun syempre maganda naman talaga na laging malinis yung kotse natin para 'pag pumapasok tayo, eh, hindi naman parang naiirita tayo doon sa loob ng kotse para mas komportable tayo sa pagda-drive.
Oo, kasi minsan kapag pinapatagal mo yung sasakyan na hindi mo kina-car wash, minsan may mga dumi na hindi na halos matanggal, lalo na doon sa mga metikuloso sa, sa pin-, sa paint, no?
Mhm.
Kasi minsan ano na sila eh, parang dumidikit na sila sa pintura.
Oo, yun 'pag ano, 'pag hindi naka-car wash yung mga sabihin natin yung mga debris o yung kung ano man na nakalagay doon sa paint, 'pag tumagal yan kumakapit, eh. Kaya yun, okey din naman na magpa-car wash. Ako ano ba, at least once a week 'pag everyday kong ginagamit.
Tsaka Kuya Shane, no, pag ma- malinis, mas nakikita mo kung halimbawa may tagas, biglang may lumabas na oil pan na, na tumatagas sa ilalim or meron kang nakikitang different.
Ayun. Mm.
Kasi minsan kapag madumi, feeling mo yun na yun, wala naman, dumi lang yan.
Oo. O ah, okey.
So kapag malinis, guys, mas makikita natin kung ano yung, ah, visible na posi- possible na merong problema sa kotse na matagas.
<laughs> Mm, actually baka sa mga makakita sa'kin sa kalsada diyan, ah, baka sabihin niyo madumi ako sa kotse, ah. Ah, medyo mas maingat ako sa makina o doon sa mga component kaysa doon sa labas. Unfortunately, medyo hindi tayo gano'n kametikuloso pagdating sa, ah, cleaning nung inside. Maybe outside hindi rin masyado, basta okey, wala na akong problema diyan.
Ayun nga eh. Kaya dinagdag ko talaga to guys sa tip number two. Kasi gusto ko si Kuya Shane medyo mas linisin niya yung mga sasakyan namin.
Ayun. <chuckles>
Kasi medyo madumi yata si Kuya Shane sa sasakyan.
Oo. <laughs>
So, next is tip number three.
Mhm.
Ito ba, actually ito maraming nagtatalo dito eh. Pwedeng hati yung opinion nyo about dito sa tip number three. Kasi yung tip number three is painitin muna yung sasakyan bago bumiyahe.
Okey.
Or yung start muna natin siya for a while, tapos tsaka tayo umandar.
Mhm, ah, with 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 regards dun sa warm up. Well, technically sa mga de-gasolina 'no, pag start natin, within five to ten seconds pwede na nating ikambyo yan at iandar.
Yes.
Pero ang reminder ko lang diyan is wala munang hard acceleration until hin kung may ilaw yan ng green or blue temperature sign, eh, wala munang hard acceleration. Kumbaga hayaan muna natin mag-warm up yung kotse. Pero dun sa mga di-diesel, yun medyo mas recommended na mag-warm up ng konti. Mga one to two minutes lang naman o para at least, ah, sabihin na nating maging smooth muna yung takbo ng makina. Kasi normally pagka ang sasakyan naka-cold start, mataas yung R P M. So yung iba, hinihintay munang mag mga below one thousand R P M bago talaga gamitin.
Siguro lalo na yung mga sasakyan na hindi ginagamit araw-araw or yung natetengga.
Ayun, ayun. Actually 'pag natengga yung kotse ninyo, like for example, once a week niyo lang ginagamit, mas advisable na i-warm up niyo muna. Kumbaga parang sa tao, hindi naman po pwedeng, "Uy, gising ka, takbo." Hindi naman ideal yun. Kumbaga ano muna natin, na painitin muna natin kahit konti, mga one to two minutes, enough naman yun. Kasi sabi nga ito, ah, kung diesel yung kotse ninyo, dapat may tender loving care din tayo sa kotse. Pero sa mga de-gasolina, mga five to ten seconds, pwede na nating ind- i-andar yan. Pero dapat 'pag na gagamitin natin siya in a our in our normal use, 'pag yung nawala na yung blue or green temperature sign or below one thousand R P M na yung, ah, R P M meter natin.
Ayun. So, yun pala yung reason nun. So, dapat, ah, chine-check din natin 'yan.
Mm, siyempre wag na ang idea lang dun, wag yung pag-start, arangkada agad. Wala naman, wag wag gano'n, masisira yan agad.
Oo, kasi 'di ba 'pag, ah, parang nakahinto pa or matagal siyang nakatengga lalo na nga yung mga hindi nagagamit gaya ng sasakyan ko hindi ko masyadong ginagamit 'no.
Mhm.
Ah, pag start mo, umiikot pa yata yung mga oil parang medyo nagwa-warm up din yung makina 'no?
Ang pinaka-idea dun, hindi naman talaga yung bakal yung pinaiinit natin, eh, yung oil. Kumbaga mag-warm yung oil
Oo, kasi parang nagwa-warm yung oil, umaano pa siya dun sa makina.
para makuha natin yung tamang consistency niya, para maganda yung flow niya sa loob ng engine.
Okey. So, thank you Kuya Shane. Dito na tayo sa tip number four.
Okey, ano ba yung tip number four?
So, yung tip number four natin, alagaan at i-check natin always yung gulong.
Ayan, ah, sa gulong 'no?
Yes.
Oo, siyempre bago tayo umalis, ako halimbawa 'pag lalapit na ako sa kotse, as much as possible tinitignan ko yung lahat ng gulong ko. Kumbaga ano lang, glimpse lang naman kung okey sila, kung hindi siya flat. Kasi siyempre 'pag flat yung gulong natin, eh, ta's tinakbo natin 'yan, masisira 'yan. Although, yun lang naman yung pinaka
At saka parang nakaka part ng aksidente talaga minsan kapag hindi kondisyon yung gulong mo, 'di ba?
Ah, siyempre oo. Ah, 'di ang pinaka-recommended nga nung iba kung sakali mang matanda na yung kotse ninyo, at least every five years gam ah, manipis o hindi, palitan natin yung gulong natin. And during the inspection, ah, 'pag, ah, as far as I know, sa L T O 'pag nagpapa-registration kayo tapos chineck yung gulong ninyo at, ah, yung edad ng gulong ninyo is more than five years na, kailangan mo na rin siyang palitan.
Pero, ah, Kuya Shane, kagaya ko na hindi ako marunong tumingin kung flat ba, okey ba yung gulong ko, kasi kahit anong ikot ko dun sa sasakyan ko, feeling ko pantay-pantay lang.
Mhm.
Ano lang, kumbaga tama lang yung ano, yung bomba niya.
<laughs> Oo.
Hanggang sa sinabihan na lang ako ng nagpapagas ako, "Ma'am parang ano po, ah, parang flat po kayo."
Ah, okey.
So, ako bilang, ah, babae, hindi ko masyadong alam yung kung flat ba, ah, parang feeling ko ba mahina na ba yung takbo?
Kung ano yung flat.
Ano bang indication nung gulong na yan?
Ah, ah, okey. Ah, sabihin na natin kung flat na flat na talaga 'yan, eh, pwedeng may marinig ka na diyan na parang something sa gulong mo, pero
Pero flat na flat, kita mo na. Pero minsan kasi merong, merong times na sinasabihan ako na, ma'am, parang mababa na yung tire pressure mo, ko parang kulang na po.
Oo, kita naman. Ah Mababa na yung tire pressure, oo. Ah isa sa mga indication diyan is pwedeng kumakabig na siya pakanan or pakaliwa. Then, ah, meron ding possibility na halimbawa lumili 'pag sa unahan lumiliko ka, medyo matigas yung manobela mo, hindi usual.
Pero sa visual inspection, paano ko makikita? Ano ba yung dapat kong sign na makita kapag tiningnan ko talaga visually yung
Well, physically talaga kasi siguro ang makikita lang ng iba talaga 'pag yung dikit na dikit na sa floor yung rim, eh.
Yun eh, kasi minsan talaga yung sabi niya, ma'am, twenty-eight na lang po siguro tong ano nyo.
Oo. Pero yung ano, ah, ah
Pa-, paano ko madidistinguish kung twenty-eight, thirty-three, ganun? Kasi hindi ko masyadong ano sa, sa vi-, visually, no?
Yu yun, unfortunately, medyo medyo mahirap siya ng konti ano, yung para makita lang.
Visually.
Kumbaga sa iba na hindi masyadong pamilyar. Siguro ito na lang pinaka-idea ko ibibigay sa inyo. Alamin ninyo kung ano yung normal na tire pressure nung inyong sasakyan. Kumbaga ano yung height niya. Kumbaga parang on the idea, kung ma kung sige hindi kayo magaling talaga sa ano, picturan ninyo. O di pinicturan niyo, tinignan niyo sa phone ninyo, oh, pareho lang naman, do okey lang. Pero siguro ito, para at least nasa kondisyon lagi yung tire ninyo 'no, kung everyday ninyong ginagamit yung kotse, at least, ah, twice or thrice a week, ah, thrice a month, eh, pinapa-check niyo rin yung tire pressure. So, norm nilili libre naman yan sa mga gasoline station, just to assure na laging nasa tamang tire pressure. Kasi ito, ah, on the idea, 'pag yung ating gulong ay overinflated, sobra-sobra yung hangin, may tendency siya na yung wear and tear nung ating gulong, eh, ang nauupod ay yung gitna. Now, 'pag kulang naman yung ating tire pressure, ang unang nauupod diyan is yung gilid. So, hindi natin mama-maximize yung gulong natin. Or ang pinaka-worst diyan, 'pag yung ating gulong is underinflated, yan yung mga common reason kung bakit nagkakaroon ng, ah, yung nga, yung nasasabugan ng gulong sa mga highway.
Yun yung mga delikado.
Yes. So yun, lagi niyong i-check yung inyong, ah, tire bago kayo umalis.
So, so yes, yun yung tip number four namin, no?
Mhm.
So, next tip natin, Kuya Shane, let's move on to our tip number five.
Okey.
Drive smart and be a defensive driver. So, yan yung, ah, isa sa important tip na ibibigay namin sa inyo ngayon.
So yung ano 'no, drive smarter. Para sa akin ano 'no, as much as possible sana 'pag nagda-drive tayo sa kalsada dapat yung movement natin is predictable.
Kumbaga halimbawa ako sinusundan mo ko, alam mo kung kakanan ako, kakaliwa ako, hihinto ako. So napipredict mo kung ano yung movement ko.
So, mapipredict natin yan by using our signals, no?
Signal light, tapos wag yung bigla-biglang pepreno, 'yan.
Correctly.
Kumbaga, ah, as much as parang hindi yung parang biglaang galaw, smooth na smooth lang, "Oh, liliko ako pakanan." Kumbaga hindi yung parang bigla akong kakabig, dahan-dahan parang nagga-glide lang dapat para at least aware na aware yung nasa paligid ko na, "Oh, paliko ako, ah, na naka-signal ako, dahan-dahan akong lumiliko." So, ang tendency yung mga nasa paligid mo aware dun sa movement mo, so wala kang magiging problema.
So, Kuya Shane, ibig sabihin pala nito, eh, hindi lang basta takbong pogi, no? <laughs> Dapat takbong smart pala.
Oo, ah, may may ano nga diyan, eh, sabi nga nung iba, "Wala namang problema magpatakbo ka ng pinakamatulin na gusto mo. Pero 'pag kailangan mong ihinto, dapat mahinto mo." So, kung sakali, kung hindi mo kayang mahinto sa tama, wag ka na magpatakbo ng masyadong mabilis.
Kasi mas matindi yung effect ng accident kapag mabilis yung takbo mo dun sa medyo tama lang yung takbo mo.
Yes, oo. Kaya, ah, sundin lagi natin yung speed limit nung mga highway natin o yung mga kalsada natin.
Okay, so salamat Kuya Shane. So, next tip natin is gumamit tayo ng quality parts and fluids.
Mhm.
Pinaka-importante to guys kasi ito yung wear and tear ng sasakyan natin.
Yes, oo. Ayan, tama 'yan ano. Ah, gumamit kayo ng mga quality fluid lalo ngayon daming fake na fluid ngayon kaya, ah, bumili kayo dun sa mga trusted shop niyo talaga 'no, like sa engine oil, transmission oil, brake fluid, coolant, 'yan. Siguraduhin ninyo na original yung binibili ninyo at hindi peke. Kasi yung peke may tendency na makasira talaga 'yan sa sasakyan. Lalo na kung yung presyo, eh, masyadong ma malayo, malayo dun sa original price and dun pagdating naman sa mga mga piyesa, may mga pagkakataon talaga na nakakabili talaga tayo nung hindi branded 'no, kumbaga hindi galing sa kasa.
Mababa sa original. Pero pwede mo naman i-research kasi meron naman mga second hand, ah, anong tawag sa ganon? Yung replacement parts na, ah, as per the reviews nung ibang mga nagpalit na, okay naman.
Pwede ka namang oo. Mhm, mhm.
So, you also do your research in terms of parts replacement.
Ayun. Oo, pwede namang magtanong, "Okey ba 'tong parts na 'to?" O actually yung nagbebenta, ano na 'yan, eh, ah, alam din naman nila kung okey sa hindi. Kasi 'pag binabalik ng binabalik sa kanila, usually 'di na nila binebenta yun.
Ah, okay. So, yun Kuya Shane, wala ka na bang ibang tip?
Ah, tapos na ba yung tip natin 'no?
Hindi, meron pa. Meron pa akong last tip.
Ayan, sige ano ba yung last tip natin?
So, yung last tip ko is to check all your batteries and electrical wirings. Kasi, ah, dito din nagmumula yung mga, ah, problema sa kalsada. Di ba lately, marami ding mga sasakyan na nasa news na parang nasusunog, ganyan, 'no?
Mhm.
Tapos bigla kang matirikan, ah, nasa critical area ka. So, always check your battery and electrical sa mga sasakyan niyo.
Yan, okey. Pagdating sa electrical ano, as much as possible avoid natin yung modification. Isa yan sa mga re- ah, common reason kung bakit nasusunog ang kotse, yung over-modified or, ah, minodified yung electrical na hindi naman tama. Kasi ang nangyayari diyan, pwedeng mag-spark yun, so yun yung magko-cause ng sunog.
Oo, kasi usually 'no, parang yung battery kasi parang feeling natin, ah, hindi siya nasisira.
Yun. Mhm.
So, parang hindi mo siya late mo siyang ikino-consider, hindi mo siya sinasama sa monthly check mo.
Ah, yung i- i- in terms of battery naman, ang ang suggestion ko diyan ano, 'pag natapos na yung warranty nung battery, pag-ipunan niyo na yung pagpapalit nun. So halimbawa, ah, bumili ka ng battery, normally, ah, sabihin natin two years yung warranty niyan. So pagdating ng two years, dapat may nakahanda ka ng amount. Although, ang battery 'pag sa mga private use, kaya niyang magtagal more than three years. Yung mga private use 'to, ah. Pero sa mga public use, yung iba maswerte nang inaabot ng isang taon.
Pero depen- depende kasi sa gamit, eh, tsaka sa takbo.
Yes, depende talaga sa gamit ang battery. Pero sa mga private use, which is siguro maraming nanonood sa atin na private use, pagdating ng o pagkatapos ng warranty, paghandaan niyo ng palitan. Pero para sa'kin ano
Pero kagaya niyo sa T- T N V S, Kuya Shane, T N V S drivers, gaano kabilis kayo nagpapalit ng battery?
Kung
Para may idea sila yung ibang mga bagong T N V S driver or yung mga naka-public utility vehicle diyan.
Sa Uh-huh. Para sa'kin ano, kung yung mga normal na kotse lang na pang 'yan, ah, for hire o sabihin natin for T N V S, one year. Kung may amount, magpalit na kayo para ma-avoid niyo na yung sabihin na natin yung compromise sa kalsada.
Oo, yung bigla kang matirikan.
Or ano, halimbawa forty thousand kilometers o sixty, sige maximum natin sixty or one year. Kung may amount kayo, palitan niyo na.
Or kapag ganyan na tingin mo malapit ng bumigay yung battery mo, dapat meron kang mga jump starter sa sasakyan mo, 'di ba?
Yes, oo, tama yan.
Meron tayong jump starter guys, ha, meron kami, ah, na jump starter na, ah, reliable talaga kasi nasubukan na namin.
Oo, actually <chuckles> Sa'min ano, actually ang dala ko niyan jump starter, tsaka yung jumper cable. So kung sakali mang aksiden oo, kung meron mang mag-rescue sa'kin, oh, jumps at least meron akong jumper cable.
Alin man sa dalawa na yun mag-fail, meron kang ano.
Kung meron mang meron akong kailangan i-rescue rin or sabihin natin kailangan may nangailangan, pwede ko rin sila matulungan kung sakaling nasa kalsada sila.
Okey.
So, tapos na ba yung
So, Kuya Shane, yun na lahat yung tips ko, eh, baka meron ka pang final tip para sa mga, ah, nanonood sa'tin ngayon.
Hmm. Okey, sa mga new car owner diyan, para magtagal talaga yung inyong sasakyan is i-maintenance ninyo na maayos, sundin ninyo yung recommended na interval based dun sa kotse ninyo, gamitin niyo siya ng tama as much as possible, wag yung racing-racing. Kumbaga smooth lang yung paggamit. And syempre, maganda panatilihin niyo ring malinis talaga yung kotse ninyo para parang poging-pogi kayo sa kalsada lagi. So yun lang naman yung mga tip natin ano, para at least magtagal talaga yung ating mga sasakyan. Yun, to wrap up, ano, ano ba yung mga natutunan mo ngayon, Ate Ann, sa ating pag-uusap din with regards dito sa paano mapapatagal yung ating sasakyan?
So, ako natutunan ko dito is yun nga na prevention is better than repair.
Mhm.
Isa yun sa part na naisip ko para kasing bago pa masira, na-prevent mo na. Kasi kapag nasiraan ka pala ng sasakyan, mas malaki yung gastos.
Mhm.
Then, ah, yung pagche-check ng gulong, yan pala ay kailangan ko ring gawin 'no, check ko yung mga oil.
Mhm.
Kasi minsan ano yan, eh, ah, nami-miss ko na siya kapag magda-drive ako parang diretso na ako.
Mm, hmm.
Kailangan pala kahit papaano wino-warm up ko yung sasakyan. And, ah, pinakaimportante sa'kin yung be a safe driver or smart driver.
Mhm.
Kasi, um, better na tumakbo lang tayo ng naaayon dun sa traffic rules, huwag tayong masyadong magbilis and all. Lagi natin tandaan na nasa kalsada tayo, meron pa tayong pamilya na uuwian, yun.
Yan, yun nga sabi, ang laging winner is yung nakauwi sa bahay. Kaya takbong pogi lang, hindi hindi wag niyong paara- pairalin sa kalsada yung pagiging competitive ninyo. Kumbaga 'pag na-overtakean kayo, let it be na lang. Kasi yung iba masyadong ano, eh, competitive, eh, dinadala sa kalsada.
Oh, actually minsan mabilis ako magpatakbo, 'di ba?
Oo, kumbaga i- ano lang kung, ah, as much as possible, ah, kung ano lang yung tamang takbo, hindi naman kailangan masyadong nagmamadali.
<chuckles> Yun.
Ako, sabihin natin araw-araw ako nasa kalsada, parang sobrang smooth ko na mag-drive, eh. <chuckles> Natutulog na nga kayo 'pag nagda-drive ako. Kumbaga, yun nga, kumbaga, ah, kalmado lang yung pagda-drive, tamang s- gamit ng signal light, tamang, ah, as much as possible, yun nga, ah, dapat yung mga taong nasa paligid mo o yung mga driver na nasa paligid mo, aware dun sa movement mo. Para at least makakapaghanda rin sila dun sa gagawin mo para wala kayong magiging problema.
Yun, tsaka overall, in terms naman sa sasakyan 'no, mahalin natin yung sasakyan, alagaan natin yung sasakyan as if inaalagaan natin at minamahal natin yung sarili natin tsaka yung pamilya natin. Kasi, ah, lagi nila lagi natin 'yan kasama araw-araw sa trabaho, sa mga important nating lakad, so part siya ng family.
Mhm.
So, kung inaalagaan, minamahal natin 'yan, tatagal sa atin yang sasakyan na yan.
Yes, ah, hindi tayo pagtutulakin ng ating sasakyan.
Correct.
<laughs> Yan ang ano
Hindi tayo titirik, never, no? Pa tayong tinirik ng ating mga sasakyan.
Ah, yes, oo, hindi naman ano, merong mga instances na tumitigil pero hindi to the point na bigla na lang namatay sa kalye. Ay yung mga most of the time I think yung mga na-experience ko, eh, yung paalis pa lang ako sa parking or andiyan na ako sa parking bago pa bumibigay. Ito, ah, ako treatment ko talaga ano minsan sa kotse ko, tini-treat ko siya na parang eroplano. So yung oo, kumbaga ang idea ko diyan, ah, sa eroplano kasi merong hours of use, eh.
Eroplano? Paano yun?
So sa'kin di oh, wala namang hours of use ang ating mga kotse, so kilometer of use. So 'pag sa sa tingin ko, eh, bibigay 'tong piyesa na 'to dun sa kilometer na yun, pinaghahandaan ko na yun o ine-early ko na yung pagpapalit and kung ano yung interval nung mga liquid, minsan ina-advance ko pa para masigurado ko na sobrang lia- reliable ng kotse.
Kaya pala, Kuya Shane, napakarami natin ditong coolant, brake fluid, tsaka mga extra parts, no?
<laughs>
Kaya pala marami po to si Kuya Shane, ano, add to cart sa kanyang, <laughs> ano.
Yes, oo. 'Di ang ano lang naman dun, yun nga, ah, kumbaga yung eroplano 'di ba, hindi naman pwedeng mag-handbrake yan sa ere. So parang gano'n din yung sasakyan natin, hindi naman tayo ma- dapat mag-handbrake sa kalye dahil nasiraan tayo, pwede naman nating unahan yung ibang problema. Although may mga pagkakataon na pwede talaga tayong masiraan sa kalsada lalo na kung tumatanda yung kotse natin. Pero kung maaalagaan natin 'yan, napaka-rare case na, na mapagtulak tayo or iab- abalahin tayo nung sasakyan natin sa kalsada.
So, Kuya Shane, maraming salamat ulit sa pagbibigay natin ng tips and confirmation sa ating mga new car owners.
Mhm.
And dun sa mga matagal ng car owners dyan, baka meron pa kayong mga additional care tips na masashare dito sa ating mga paps and moms na meron ding sasakyan na gustong mas mapatagal yung buhay ng kotse nila. I-comment nyo lang down below.
Yes, oo. Actually kung may mga suggestion kayong topic pa na pwede naming mapag-usapan, especially kung nagre-research kayo or may kotse na kayo, mga gusto niyo pang malaman, comment niyo lang para at least 'no, mapag ano na, malay mo mapag-usapan namin 'yan sa mga susunod naming video. At yun, maraming salamat dun sa mga nanonood, sa mga naniniwala. Hindi naman kami mga expert dito, pero ang ano namin dito, para sa akin na, ang pinaka-goal ko talaga is ma-enjoy natin yung kotse natin with the minimal cost. Yun talaga yung pinaka-goal ko. Yung mga mistake ko, yun yung sinishare ko talaga. Ako na yung nagbe-bear ng mistake minsan.
Oo, kasi actually, meron na kaming, ah, maraming mga mistake dun sa mga una naming sasakyan.
Mhm.
Dun sa una naming dalawang kotse, marami kaming na-experience na, ah, mistake dun sa pag-aalaga dun sa dalawa na yon. Although, ah, tumatakbo pa sila ngayon. Ano pa, maganda pa, ni-restore pa nga.
Oo. <chuckles>
So, mukhang bago pa nga ulit yung first car namin.
Actually, you ah yes.
Pero, yun nga, yun yung mga natutunan natin from our first experience.
Oo.
Ginamit na namin dito sa mga bago naming acquired na sasakyan para mas, um, tumagal pa yung buhay nun.
Yun, yung mga natutunan namin mga maintenance. Like for example, oh, yung, ah, first car namin na mini hatchback, it's, it's almost two hundred thousand kilometers and never open ang transmission tsaka ng engine, and also the Mirage, never open yung engine tsaka transmission, almost three hundred twenty kilometers nung binitawan namin.
Oo, pero correct. Pero may mga mistake tayo like regarding sa selection ng color, 'pag ganitong color pala medyo mas mabilis mukhang lumuma, 'yan.
Ayun. Yan, siguro pag-usapan natin yung li-, uh, with regard to sa color.
May mga ganyan kasi kaming ano, eh, mga, "Ah, ganito pala ang nangyari 'no, 'pag medyo matagal lumuluma pala 'yan."
Oo. Siyempre, hindi naman ako agad ang nasusunod.
Ganyan. Ah, so ako pala.
So, ah, wala, wala tayong choice, pagbibigyan na lang natin.
So yun.
So yun mga paps, no, sana, ah, may natutunan kayo, may nakuha kayo kahit konti sa mga tips na binigay namin ni Ate Ann. Again, maraming salamat sa nanonood. Keep safe and have a nice day.